Mga boss, today is the first day natin dito sa S M X Convention sa ginaganap na Print Philippines twenty twenty-three. Tara, samahan nyo ako kung anong ganap sa loob. Boss, uh, ano naman yung ginagawa natin <laughs> dito?
D T F po, sir. Bale, ito yung uh, printing natin na ida-direct na lang natin sa film, then ready to press na po sa shirt and any wearable clothes.
Yan. So, anong machine to, boss?
Signstar D T F po.
Yun, oh.
Ito po yung ating machine na P R six eighty W, Brother Entrepreneur. Yan, makikita niyo po, ito po yung ating mga binuburda. So, kasama po yan na naka-built-in sa ating machine.
Mayroon tayong Signstar U B sixty ninety dito, sir.
U B na flatbed. Brand nito is Signstar. Yun, no?
Yes, sir.
Boss, maganda ba talaga to?
Swakto, sir, lalo na sa mga labeling na bottles natin for cosmetics. Yan usually na nabibentahan natin ngayon.
Mga boss, pwede ka pang humabol dahil tatlong araw yung event natin. At kung gusto mo pa na mas maraming discount, ayan oh, up to thirty thousand pesos ang pinamimigay na discount ni Uniprint. Dito lang yan sa Print Philippines twenty twenty-three. So paano? Let's go!